Boy, pogi oh. <laughs> So yun ang sinasabi ko sa inyo mga chong at mga chang at mga kaotits ko dyan. Kung inyong maalala sa previous vlogs natin, nabanggit ko na na isa sa mga medyo
Medyo lang naman.
medyo hindi maganda para sa akin dito sa motor natin ay itong kanyang stock na rear suspension. So kung inyong maalala mga kaotits, nabanggit ko doon sa mga vlogs na yon na itong suspension natin ay medyo matagtag kapag mag-isa lang tayo. Pag solo ride, medyo matagtag siya. Ngayon, tuwing angkas naman natin ang ating misis, ito naman yung observation ko, matalbog naman siya mga kaotits. Ngayon, yung pagkamatalbog niya ay medyo nakakatakot na pagdating sa safety. Ngayon, bakit siya nakakatakot? Siyempre, alam nyo naman mga kaotits at mga chong at mga chang ko dyan, kung gaano kapatag ang mga kalsada natin dito sa Pilipinas. Ngayon, pag medyo high speed na tayo, ikaw na mismo ang mag-aalangan kasi sa sobrang talbog niya, hindi natin alam, baka mamaya mawalan ka ng control, out of balance or whatever. So, matatakot ka talaga pagdating sa safety mo. Yun, yung pangalawa sa mga bagay na alangan talaga ako dito sa stock suspension natin. Now, for your information mga kaotits, ang misis ko ay fifty-four kilograms. Hindi naman kabigatan yun eh. Pero yun na nga, dahil sa sobrang lambot nitong stock suspension natin, compromise ang safety natin kung may angkas tayo. Samahan nyo ako mga kaotits. Tara na at palitan na natin itong stock suspension natin. Larga na tayo. Tara G!
Marami sa mga riders na nagpapaka... Uy! Wait lang! Bago tayo magkalimutan, mga tingnan nyo naman yung mapayapa lang yung ikot niya. Una sa lahat.
So dahil nga bago pa tong Honda P C X one sixty,
Sana ba? Ayun, ayun yung send namin. <laughs> So,
oh, ganda mga tol. Yeah! Patag sa wakas. Damn! Grabe tong endurance challenge nito. <laughs> So mga kaotits, welcome back. Alam ko na miss nyo yung tito nyo. Woohoo! So yun na nga yung sinasabi ko sa inyo kanina. So since madalas natin nirereklamo itong stock suspension natin, papalitan na natin siya ng isang malupit na malupit na rear suspension. So itong napili natin, mga chong at mga chang at mga kaotits ko dyan, para sa inyong kaalaman, itong napili natin na suspension ay isang Japan technology na binuo or na manufacture sa Indonesia. So napakaganda nito mga kaotits, lalo na para sa mga consumers natin na naghahanap ng magandang quality na produkto kagaya ng suspension kasi medyo may kamahalan yung iba, pero hindi naman na-compromise ang quality. So bagay na bagay ito para doon sa mga riders and consumers na naghahanap ng magandang quality na produkto kagaya ng suspension na hindi naman kamahalan. So gagamitin natin yung term na budget friendly mga kaotits.
Ayaw natin gamitin yung word na cheap kasi may ibang meaning yon para sa ibang tao. So again, budget friendly itong napili natin na suspension na ipampapalit natin. Going back dun sa sinasabi natin mga chong, itong produkto na to, yung technology niya ay nanggaling sa Japan, yung disenyo, lahat ng yon, nanggaling yan sa Japan, pero na-manufacture naman siya sa Indonesia. So marami naman ang mga kumpanya ang gumagawa nito para sa sa mga negosyo nila. Ganun na usually yung strategy na ginawa nila. Okay, yung technology, i-outsource nila yan dun sa mga sa mga bansa na hindi masyadong kamahalan ang labor cost. So ano ang epekto nito para sa ating mga consumers? Siyempre, mas magiging abot kaya yung mga magagandang quality ng mga products kagaya nitong kukunin natin. Alam ko marami dyan tataas yung kilay, pero aminin na natin, yun ang realidad ngayon. Kahit yung mga sikat na mga motor na makikita nyo, B M W, Honda, may mga parts yan na nanggaling sa mga bansa kagaya ng China, Indonesia, Thailand. Ang primary goal lang naman ng mga yan, syempre, ma-reduce yung tinatawag na labor cost. So, ito yung napili natin kasi gusto ko lang din naman na ma-share sa mga viewers natin itong mga discoveries natin pagdating dito sa mga parts na pwede nating i-install sa motor natin. Ooh, sandwich na tayo dito ah. At syempre, napakalaking bagay talaga para sa akin pag ako namimili ng mga item. Good item man yan. Ang presyo talaga, price point. And syempre, based sa research na ginawa ko at sa mga pagtanong-tanong ko din sa mga kakilala ko na ganito na rin yung gamit, maganda talaga yung performance niya para sa presyo niya. And syempre, deserve nyo yan mga ka-otits. Gusto kong i-share sa inyo yan para kayo din mismo, matulungan ko kayo pagdating sa decision making nyo. Again, malaking factor para sa akin yung presyo talaga. And syempre, hindi lang basta-basta mura yung tinitignan natin dito. Dapat nagre-research din tayo pagdating sa quality nito at sa performance. Alam niyo naman mga ka-otits, hanggang ngayon kasi hindi pa rin umaamin sa akin ang aking nanay na bilyonaryo talaga kami. So hanggat hindi pa umaamin sa akin ang aking nanay, dito muna tayo sa mga budget friendly, okay? Kasi syempre kung may extra pera naman tayo, bakit hindi natin itry yung mga mamahalin? Idol! <laughs> Iba talaga ang tunog ng inline four engines. Ano siya? Hi, we're here. Hanapin na lang natin yung uh, contact natin dito. Miss, yung Mikael po, nandito po siya. Oo. Ayan. Ayun. Pangalan mo ate? O, si Marcia. O, yun. So mga, mga chong, dito lang kayo sa ano, Moto Spidey. Ayun, Moto Spidey. Ayan oh, napakarami yung makikita ng mga helmet, mga accessories. Marami tayo dyan. Top box. Solid, ang dami. Ooh.
Yan mga chong, D B S. And as you can see, Japan technology. So ito yung premium edition niya. So dalawang klase kasi itong D B S na suspension na to. But this one, ito yung ano, premium. Teka, nagalam yung motor natin. Yun. So dito pinipihit. Siyempre, kung kailangan i-adjust yung play ng uh, suspension natin. So yung preload niya, pihit-pihit lang para i-adjust. So maganda to kung trip nyong tigasan kasi may O B R kayo. Ngayon kung mag-isa naman kayo at gusto nyong lambutan, mas madali. Okay. So yan. So it's Japan technology. Solid mga chong. Nice. Hoy mga chong at mga chang. So dito na tayo sa ano, R C G dito sa Marikina. So dito natin ipapakabit yung nabili natin na suspension. Ayan, tinitira na ni Kuya. Yeah, D B S. So gaya ng sinabi ko sa inyo mga chong, ano yan, uh, yung design nito, technology, Japan yung may gawa. Siyempre, manufactured sa Indonesia. Sa mga taga Marikina dyan, mga chong at chang, dito na kayo magpagawa. Solid, kompleto gamit. Tsaka tignan nyo yung mga ano, yung mga produkto nila. Dami. Mamaya na yung motor natin, tignan nyo muna to. So authorized seller din sila ng speed tuner ni Mickey Maso. So sana si Lodi gumaling na. Shout out kuya, si Idol. Yan, R C G. Pangalan nyo po?
Bon, sir, Bon.
Oh, si Sir Bon, dito R C G. Kayo kuya, sarap ulam ah. <laughs> So yun, syempre, eto lahat ng mga products nila dito. Dami kayong mga accessories na mga pwede nyong i-avail para sa mga minamahal nyong motor. And syempre, kompleto sa gamit yan mga chong. Yan, so pang change oil, gear oil, lahat. Kobe products, ayun no, sponsor natin no, Kobe. So ayan na, D B S. May mga subscribers tayong nagsasabi na kapag nagpalit kayo ng D B S, medyo may pagtabas sa fender na kailangan gawin. Ngayon natin malalaman kung kailangan ba talagang tabasan yan. Kasi sa tingin ko hindi naman eh. Kayo kuya, sa tingin mo, kailangan tabasan yan?
Dito? Hindi na po.
Oo, di na.
Hindi na po.
Sakto, no? And mga chong, oh. So sa tingin ko hindi naman na kailangan, tapos kaya mo pa rin i-adjust yan nang hindi ka tumatabas. Yung gusto ko yung saktong tigas lang kasi, dahil minsan angkas ko yung misis ko eh, minsan ako lang din naman, ay madalas ako lang din naman mag-isa. So adjustable siya mga otits. Damn.
Woo! <laughs> Alright, in-depth review na ba tayo? Huwag muna siguro mga chong. <laughs> Mas maganda, ma-experience ko pa talaga ng matagal-tagal kung paano yung performance nitong bagong suspension natin. Pero, uh, nakita nyo naman sa video kanina, so tinry ko siyang, alam mo yun, laruin, itulak-tulak, taas-baba, ganon. Goods para sa akin tong D B S. Pero, syempre, ang next na question dyan is yung uh, experience talaga natin in terms of yung uh, mamaneho na natin siya ng matagal-tagal. Doon natin siya makikita. And then, maisabak natin siya sa mga onting, uh, alam mo na, alon, lubak-lubak. So, yung settings kasi, uh, nirequest natin kanina kay Kuya nung sineset up niya to is uh, not so matigas, not so malambot. So-so lang tayo mga ka-otits. Alam mo naman, takbong tito lang. <laughs>
So, sa unang linggo na ginagamit ko itong D B S rear suspension, medyo matagtag siya sa una pero habang tumatagal ay gumaganda naman ang play nito. Siguro meron pa din siya nung tinatawag na break-in period kung saan hindi pa talaga lalabas ang optimum performance nito. Medyo matigas sa simula pero habang tumatagal ang paggamit ko, lumalambot naman siya ng paunti-unti. Araw-araw kong ginagamit ang motor ko back and forth sa opisina, and I would say na sulit ang presyo nito sa performance niya. Wala akong maisip na reklamo so far. Goods pa din siya mga ka-otits. Ngayong meron na akong observation pag solo ride lang, pag-usapan naman natin kung anong experience ko pag may O B R na.
Ipit. Alright. So mga chong at mga chang, sa mga subscribers ko na nandito sa Taguig, yung mga nagtatrabaho dito, shout out sa inyo lahat. Nakalimutan ko yung mga pangalan nyo. Pero anyway, so alam nyo naman kung saan tong parking na to. So, ngayon, napag-usapan na natin yung uh, performance nitong suspension natin kapag uh, mag-isa lang tayo. Ngayon, syempre, today, kasama natin yung misis natin na pumasok sa, sa trabaho niya. So it's the perfect opportunity para ma-review natin yung performance naman nito pag may O B R tayo. So as you can see, dala natin yung top box natin, sponsored by Duhan. And uh, ang laman nito, gamit lang sa office, yung bag ko na malaki. And for your reference, yung misis ko is fifty-four kilograms siya. And ako naman ay seventy-eight kilograms. So yun yung total weight. And i-review natin yung performance nitong D B S natin na suspension. So again, nabanggit ko na din naman sa iba sa inyo, or actually kanina sa earlier part ng video natin, nabanggit ko na stock yung height nito, three hundred sixty-five millimeters. May canister, fully adjustable yan. Ay, tara, puntahan na natin si Commander.
Ugh. Good morning sa inyo lahat. Tama po yan, tumawid sa tamang tawiran. <laughs> Abang-abang na tayo. Uy, ayun yung commander ko. Alright. Ayan. <laughs> Oh, di ba? Good morning sa ating commander. Nilagay ko na yung gamit ko dito. At pauwi na tayo. Napakaraming angkas dyan sa tabi-tabi. Shoutout sa inyo lahat mga angkas riders natin, yung mga bayani sa mga B P O employees na madalas ma-traffic. Buti na lang nandiyan kayo. Angkas, Joyride, yan. Dami sila. May bago ngayon eh, yung Move It. I like to move it, move it nga daw. <laughs> So ayun na nga, mga chong at mga chang. <laughs> So, kaya andito tayo ngayon sa kahabaan ng C five. Ito talaga yung pinili kong area na matest itong suspension natin. Kasi itong kalsada na to, napakapatag. <laughs> Sobrang patag. Grabe. Isa sa mga problema namin dito ni Missus pag dito kami dumadaan, nung stock pa yung suspension natin, dahil sa sobrang patag nitong kalsada na to, para kaming nasa bangka or nasa balsa. As in, yung talbog nitong, uh, motor natin, nakakatakot na siya in such a way na baka mamaya, uh, mawalan ka ng control, kagaya nga ng nasabi ko. Kasi malakas talaga yung talbog niya, mga chong. Pero dito sa bago nating suspension, smooth na smooth ang performance. So hindi tayo nakakaramdam ng ano, ng, uh, matinding alon. Tama lang yung response niya dito sa mga lubak-lubak dito sa kahabaan ng C five, lalo na tong part na to. Yan. <laughs> Dati, pag dumadaan ako dun sa part ng kalsada na yon, talagang yung motor natin gumaganon, nakakatakot siya. Pero with the, our new suspension na D B S, smooth na smooth lang, mga chong. Hindi tumatalbog yung O B R, so yung misis ko, chill na chill lang sa pag-upo niya. And then, yun nga, nabanggit ko na din kanina yung, uh, ano, yung weight namin plus yung timbang pa ng mga gamit namin. So, kayang-kaya mga chong. Kaya kung kayo, naghahanap kayo ng magandang suspension, abot kaya, pero yung quality naman is good pa din, pwede nyo i-consider itong D B S. Itong D B S, according to my research and, uh, sa pagtatanong-tanong ko rin sa mga suspension experts, um, marami ang nilabas na, kumbaga, mga fake products. Hindi lang naman yung D B S actually eh. Pagdating sa suspension, kahit yung mga sikat dyan like, uh, Racing Boy, Y S S, madami dyan na talagang may mga replica or, or basta, eh, in short, mga fake na product. So, dyan kayo mag-iingat, uh, mga chong. Uh, kailangan nyo i-inspect ng maayos kung lahat ba ng features ng suspension na yon, uh, gumagana.
I-check nyo kung yung preload na adjust ba siya. Check nyo lahat, yung spring, ganon, para sure na alam nyo na hindi tayo bumibili ng uh, pangit na quality or yung mga replica or yung mga fake na mga produkto.
So overall mga chong at mga chang, kung ang pag-uusapan natin ay ang value for money, pasok sa banga itong D B S na rear suspension. Budget meal ika nga nila, pero kayang-kaya niyang ibigay ang performance na kailangan mo at suitable sa needs mo bilang isang rider. Sa pang-araw-araw na gamit, maaasahan mong safe ka. Solo ride man o may O B R, sure naman na hindi ka mangangamba sa inyong seguridad. May karga o wala, sure naman na mag-e-enjoy ka sa pagmumotor mo sa pang-araw-araw. Hanggang dito na lang ang vlog natin mga ka-otits. Sana'y nag-enjoy kayo at may natutunan kayong bago dito sa nadiskubre natin. Muli, ito ang inyong nag-iisang Tito Throttle. Enjoy lang tayo mga chong and ride safe.